So, magandang hapon mga kaplastadas, no? Development muna tayo mga kaplastadas. By the way, patapos na po itong project, siguro mga 4 days finish na po itong project namin dito sa Cavite. So ngayon guys, ito yung update ng proyekto. Ito po guys, nung nakaraang araw, yung ano dito, itong hindi natapos na ano, nasa HB. So ito na po guys. Yan, okay na po siya. Ginawa ko na po siya kanina. At yung level nito dito po sa septic tank natin. At syempre, yung ano natin, magtataka po kayo kung bakit nagkaroon ito ng ano, ng isang step dito. Ito po guys, ito po yung isang step dito kasi maglalagay pa po rito ng isang hollow blocks dito guys. Ito po, yan. Sisilbing border po yan dyan. So, ito, ganito po siya pag makita nyo. Yan po. Yan, magkaroon po siya ng border dyan. Yan, para hindi po yung tubig papasok dito. Kasi dito guys sa kabila, dito, mapapansin nyo guys dito, yan o. Yan. May creek po yan dyan sa likod. So yun kung bakit nilagyan po to ng ano, ng border dito. Kasi minsan nataas yung tubig diyan sa ano, sa creek. Kaya ganun. At syempre, pinalitadahan na natin yan, naka-plaster na po siya. Yan, ayan po, yan. At yung tubo dito na pipes na nagmumula dito sa dumi natin. Ayun po guys, yan, yan. Yan. Binuhusan po na po natin yan. Yan, naka CHB na po siya. Yan. Yan. Then pina-plaster na rin po siya mga kaplastadas. At yung ano dito, yung tubo na naka-reduce na 2x3. So yun, binuhusan na po natin yan para hindi po siya magkakaroon ng crack o mabasag. Yun ang iniwasan po natin mga kaplastadas, na mabasag ito. At yun nga, update na naman tayo dito sa tiling. So ito po yung ano ng tiles. Yan, paunti-unti pong kinakabit yung tiles dito. Gawa nga medyo mahirap yung pag galaw natin kasi masikip mga kaplastadas, at ano pa lahat mga galing sa taas yung materials natin. So ganun po guys, itong hagdan ipapahuli na lang po natin to kasi tatapusin muna natin to dito sa likod lahat. Dito po guys, yan, tatapusin muna natin yan. Yan, tatanggalin po natin yung lahat ng mga ano niyan, mga scaffold. Yan. Ito po guys, nakahanger pa dito sa bintana yung ano nito, Yung pinakapaa ng scaffold natin. So yun. Pag natapos na po natin yan, saka po tayo mag-operate dito sa hagdan para hindi po siya masisira o magkaroon ng crack yung mga tiles natin na i-install dito. At syempre, itong mga kawad ng ano, ng linya ng tubig na magmumula ron sa kabilang bahay. So ayusin na po natin yan. Yan. At ito, naka-gloss na po yung ceiling natin, mga kaplastadas. Naka-gloss na po yung mga ceiling, yung ibang mga walling dito. So okay na po siya. Gaya na ito mga kaplastadas, yan. Naka-gloss na rin po yung mga ano nito, mga wall at saka yung ceiling. At ito, ikabit na rin po natin yung floor drain nito. Ito po guys, yung floor drain yan. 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 At papahuli na lang po natin tong inidoro. So yun. At ganun pa man guys, itong mga siruho ng tiles dito, so patapos na rin po siya. At ito na lang yung natitira, siruho, ito na lang po. At then itong pinto na ikakabit po natin na panel door dito sa ano natin, 90 at saka yung isang 80. At siyempre may pangilan-ngilan po tayong tatapusin dito, kagaya rito. Yan. Ipa-plaster po natin yan, papakantuhan. Then ito rin sa kabila, papakantuhan po rin po natin yan. At may electrical pa pong dapat tapusin dito. Yan. After ng electrical, so magpe-framing po natin. Magpe-framing po tayo. So yun, at ito po guys. Bali retouching na lang po rito sa ano, sa pintura. Yan, i-retouch na lang po rito sa kabilang sidewall. At itong opening dito na dating spiral yung ano, yung hagdan. So ayusin po natin yan. Lalagay po natin ng bridging at ikakabit po natin yung ano niyan. So yun. At kung kayo po ay ano, interesado po sa buhay construction, no, narito po si Stoneworks TV at handang tumulong sa lahat ng gustong matuto, mga kaplastadas. Yon. At maraming salamat po at God bless po sa lahat.